Uy.
Uy, grabe to ah.
Uy. Wow.
Matindi mga kapapi.
Mukhang this is it na, Paps.
Oo. Ito yung mga luma. Oh. No.
Tsaka nasunog pala to.
Nasunog. Ay, oo nga, nasunog.
Mm, nasunog.
Buti hindi tuluyan.
<laughs> Ano pala, kita yung dalawa.
Opo.
No, may tungtungan si Boogie, no?
Dapat lagyan.
Ah!
Oh, hindi, nakaluhod. <laughs> Hindi, yung pinto. Yung gate na lang iiwas kasi ito buo na eh.
Ay, yung gate na lang iwas.
Yung gate na lang ang iwas.
Oo, oh, po pwede, nay.
Dito na lang siguro kami mag
<clears throat> Huwag siya lang itapat sa pinto.
Oo, huwag niya itapat sa pinto.
Doon sa dulo po. Pwede siguro yon.
Hmm. Kasi, halimbawa, kung katapat siya ng gate, pagka napasok yung gate, diretso na sa pinto.
Diretso na.
Diretso pinto.
Di ba?
Yung hinog, ha? Kuhanin mo.
May tricks, may tricks yan.
Alin?
Ah, may tricks.
May tricks yan, eh.
Ano yung tricks na yan?
Ito, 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 ito.
Oo.
Yan ba yun?
Ano?
Ano yan? Anong meron dyan?
Tinan mo.
Anong gagawin dito?
Ano yan?
Tawa ka mo lang.
Ayan.
Tapos, ano?
Oh, tapos?
Ay, yung hinog. Wag yan.
Hinog. Ay, pambihira.
Hindi yan yung hinog.
Yari tayo dyan sa ano.
May hinog. Eh, hindi pala yung hinog.
Kinukuhaan nyo ng ano.
Anong gagawin yan?
Oh, ano yan?
Anong tawag dyan?
Uh! Ba't pumutok?
Ano yan?
Bumuka?
Sabi ko na sa'yo, ibubukay.
Bubuka. Ano bubuka?
Oo.
<laughs> Hoy!
Pwede mo magtanim sa... Magtatanim ako nito sa bahay.
Oo, kasi parang ang daming ano.
Para makaganti ako.
<laughs>
Ayun nga, magdadala ako. Bibigay ko sa bahay. Para bubo siya.
Hindi mga kapapi, ano ba yan? Ah, bulaklak daw na bumubuka.
Bumubuka kasi ito eh.
Bu ah,
Oo.
Konting hawak mo lang ba?
Oo, bumubuka.
Uh,
Grabe si Intoy mga
Di ba, no?
oh, pero hindi ako, pero hindi ako bubo.
kapapi.
<laughs> Akala, akala, akala ko, akala ko ano, bubo ako.
<laughs>
Hindi, bumubuka.
Bumubuka yan.
Ah, bumubuka.
Ito, magdadala ako, tatanim ko sa bahay para
Oo.
Pambira.
makaganti nga ako talaga.
Oo. Eh mga kapapi, isang mapagpalang araw sa atin lahat.
Yes.
Ayun ah.
Hello po mga kapapi.
Kumusta po kayong lahat mga kapapi? At uh, kataas lang ng ulan dito sa amin at uh, ayun, uh, bisitahin natin yung ating update sa ating uh, pabahay. <clears throat> Kamusta na? Kamusta na ang uh, update dito? Uy! Ito, may mga buhangin na dito. Tas yung graba, bawas na rin. Oh, grabe. Mukhang uh, gumagawa na sila mga kapapi. Uy! Uy!
Uy!
Uy! Uy!
Oh, may natatanaw ako na parang ang ganda sa mata.
Uy! Ang ganda sa mata.
Oo. Ikaw ba, may natatanaw ka? No?
Meron eh.
Ano?
Ha?
Parang hindi tayo dito yata nun eh. Dito ba yun?
Dito ba yun?
Dito yun, ano ka man?
Ay, dito pala si Kuya Boogie. Si Kuya Boogie.
Nag-amnesia ka na ata eh.
Hindi, sige.
Kapag parang araw po, parang hindi dito yun kasi open yun dati.
Ah.
Parehas kayo, magsama kayong dalawa.
Ah, open ba yun dati?
Ay, hindi.
<laughs>
Tandaan ko na. Natandaan ko na. Nandito yung kanilang ano.
Ah.
Ah, uh, bodega.
<laughs> Isas, isas!
Ah, matindi.
Assistant bodega.
Eh mga kapapi, dun sa mga bago sa aking vlog, mapapanood niyo yung uh, pagpapakilala ng ating ka-business kay Bornok. Okay, abangan niyo po. Uy!
Hello po mga kapa.
Uy!
Uy.
Uy!
Uy.
Grabe to ah.
Wow.
<laughs> Matindi mga kapapi.
Mukhang this is it na, Paps.
Oo. Ito yung mga luma. Oh. No.
Tsaka nasunog pala to.
Nasunog. Ay, oo nga, nasunog.
Hmm, nasunog.
Buti hindi na tuluyan.
<laughs>
<laughs> Dandahan sa sunog. <laughs>
Ay, grabe oh. Ay! Grabe, matindi na talaga.
Ang ganda ng ngiti niya.
Ang ganda ng ngiti ni Lobby po.
Lobby.
Lobby!
Idol!
Kamusta ka na?
Sino nga yun sa ano?
Asa si Mama?
Tinawag na po ni Reggie.
Tinawag?
Opo.
Oh, grabe ah. Ang ganda na.
Kid!
Asa si Papa?
Wala po eh.
Ah, wala. Trabaho. Ay, grabe oh.
Hello po.
Oh, hello Luigi, kamusta?
Kumusta po? Kumusta rin po?
Oh. Ay, grabe.
Ay na po si Mami.
Asan si Mare? Mare, Mare tuloy. <laughs> Ma'am, ano, Mama? Mama mo?
Sabi ko, hirap na hirap ng manok mo.
Ay, grabe. Oh, hello! Hello po!
Oh, basa dyan, Ben.
Masaya, hindi.
Basa man dyan.
Oh, basa, basa. Dito sa loob.
Po.
Oh, kamusta kayo, Nay?
Ayos lang po. Nagkuha kami sa cellphone na pina-charge.
Ah, pinacharge nyo, cellphone nyo.
Kasi baklasin ko yan. Nanghingi ako ng sako doon sa ano, tiyahin ko.
Mm.
<laughs>
Opo, kamusta naman? Ano na mga kaganapan?
Ayos na po. Ayun, utay-utay na nagagawa yung aming bahay. <laughs>
Mm, dito si Lorenzo, Pir. Kamusta na?
Ayos lang po.
Pumasok ka sa school?
Wala po kayong pasok.
Ah, wala kayong pasok? Bakit?
Alternate po sila. Yung, bali ang papasok po ngayon, itong araw na to, naka-schedule, babae po.
Ah, babae.
Opo.
Ah, okay.
Ang ginawa namin, kay wala naman silang pasok, eh wala, hindi naman to nalalagyan ng graba, naglagay kami ng graba.
Hmm.
Madumi pa nga ako.
Ah, oo nga, ano. Ay, grabe.
<laughs> Ang sipag ni Lawrence, hindi, sayang, hindi nyo naabutan.
Masipag si Lawrence? Masipag? Anong ginagawa ni Lawrence?
Tumulong sa akin.
Ba't parang na, na ano, parang kagigising lang.
Oo nga.
Nagit, natulog siya, sabi niya, ma, habang nagkabit ako nito, kasi hindi nga naagapan ni kuya niyo na makabitan.
Hmm.
Sabi ko, matalsikan ng ulan, sayang.
Opo.
Kaya ako na lang po ang nagkabit. Nagalit pa nga si kuya mo, baka mapahiya daw siya, baka ta- ano daw, lubo-lubo daw yung plain sheet.
Oh.
Sabi ko, ang ganda-ganda nga ng gawa ko. Ay, <laughs> ginadyo ko si kuya mo. Hindi na ako uwi dyan, wag napahiya ako, ha?
Ah. Ah, grabe.
<laughs>
Sino nagkabit ng plain sheet daw?
Ako po.
Ikaw.
Opo.
Ay, pambihira. Hindi pantay.
Hindi pantay.
Oh.
<laughs> Mahina matay. Ayaw nga ni kuya mo, ipakabit si kuya mo.
Oh, bakit kayo ang nagkabit? Dahil...
Sino yung artista na yun?
Ay.
Kilala mo yun?
Oo nga, sino pala yun nandyan?
<laughs>
Artista?
Ay, mag ano ka daw, mag uh, tabi-tabi po.
Oo.
Nag-inspect siya.
Hindi, joke lang mga kapapi, ano. Ayan.
Ito, ito yung mama.
Lahat po ng materyales ay na-deliver na.
Opo.
Oo.
Ito yung huli na deliver eh. Ay, yung ano, nandito si Bong, yung kukulamber.
Yun yung nakita niya na deliver kinabukasan.
Mm. Sinong Bong?
Oo, kasi na, na ano daw ni Bong yun eh.
Sinong Bong?
Nabanggit din ni Kuya Bong yun na.
Si Kuya Bong? Pumunta rito?
Oo.
Apo, Sabado ng umaga.
Parang nagawi lang, nagawi.
Ah, napadaan siguro si Kuya Bong.
Papadaan.
Grabe ah.
Tapos siguro dumaan siya rito.
Oo.
Sinabi niya rin sa akin na ando na daw yung mga materyales.
Oo.
Dumating.
Eh, grabe ah. Nauna pa si Kuya Bong sa atin ah. <laughs>
Sinasasalisihan tayo ni Kuya Bong ah.
Oo.
Nasalisihan yata tayo ah.
Oo. Sa bagay, ano rin, malapit din kasi dito si Kuya Bong eh.
Ah, oo.
Opo.
Diyan lang si Kuya Bong eh.
Diba? Bali, anong plano po rito? Sino po ang uh, nagtayo nitong mga ito?
Mga, sayang nga, wala akong video eh. Kasi yung cellphone ko eh, sira ko eh.
Oo.
Hindi maayos. Di, kanina nga, gustong tumawag ni kuya mo para makita niya kami, nagloloko.
Ang nagloloko.
Opo.
Parang may kanta yun ah.
<laughs> Tapos,
Nagloko ka rin naman!
Hindi ka lang nahuli.
<laughs>
Buti hindi na huli.
Oo. Ay, bali, ang nagtayo po nito, sino?
mga kapatid niya po, nagbayanihan po sila.
Ah, nagbayanihan.
Opo.
Bayanihan tayo!
One for all, all for one!
<laughs>
Kita ni Joey.
Yari na nun tayo dyan! Tayo tayo dyan!
Pambera.
<laughs>
Laban catch!
Sugod bahay na!
<laughs>
Magbayanihan tayo!
Ayan o, tapos uh, yung pag-demolish, kailan po kayo pala nagsimula?
Nung s- ano po, linggo ng umaga, yung nag-arrange na lang po ng kahoy, kami na lang ng mga bata.
Ah, kayo na ng mga bata.
Nagtulong-tulong maglinis sa mga gilid-gilid.
Mga gilid-gilid.
Opo.
Ah, ito, anong plano nyo rito? Ano po ito? Bintana.
Opo, pla- bintana po yan. Tapos, opo.
Patingin daw, patingin daw. Oh, tour natin, tour. Sige na, mauna po kayo. Oh, tour, tour, house tour ito. Kahit di pa tapos, eh, para update sa mga viewer natin,
House tour.
Yes.
mga kapapi.
Ito po, pasamantala, dito muna kami nagluluto.
Saan po?
Dito po, sa area na to.
Ah, dyan.
Pero eh, ano talaga, yung pinaka-main door namin dito, kasi dito po kami pinapadaan ng may-ari ng lote.
Ah, ganun.
Opo. Tapos yung, opo, mga exit na lang po yun doon sa kabila.
Magiging main door ito. Ah, okay.
Tapos saan ang kusina? Di ba dito na?
Opo, dyan na lang din po.
Eto, dito siguro.
Saan ang kusina?
Dito sa parte na to o doon sa
Oh.
Dun, yun yung
likod.
Parang mas maganda kung um, kung main door ninyo ay hindi nakaharap agad kung sa exit.
labasan ng ano.
Ay, dito sa ano, maganda. Dito sana.
Pilit.
Diba?
Okay rin naman.
Okay rin ba?
Kasi ang plano ni kuya mo, gawin doon tindahan to. Kung dito sa side na to dito.
Mm.
Kaya naglagay siyang pinto dyan. Yung di ko alam kung dito kami dadaan. Kasi ito alam ko, itong way na to, ito yung daan namin eh. Papunta doon sa dulo.
Opo.
Kasi may sukat nga pong binigay sa amin dito yung may-ari.
Ano lang dyan para hindi ko makita.
Opo. Eh, yung uh, tawag dito kasi, merong nagsabi rin sa akin nun mga kapapi, kapag ka yung pintuan mo nakaharap sa gate, Parang ano ba, halimbawa may mga parang di ka kita agad nung ah, siguro kung may
Hmm. Pagbukas ng gate.
Mm, kung, kung anong ginagawa sa loob.
hindi, I mean, halimbawa may something sa labas, hindi alam, parang ano ba, kung may mga something na intruder, nanakaw o ano, hindi alam na nakikita sila, diba?
Mm. Ah, yun nga kung... Oo.
Bagay, kayo naman po ang ano niyan, kayo na ang ah, masusunod dyan, Nay. Sa amin ay ano lang, recommend, recommend, diba?
Opo, suggestion lang po.
Mm. Suggestion.
Oh.
Mm.
Ikaw, sa tingin mo, Nok, sana ang pinto sana?
Hindi, yung pinto. Yung gate na lang iwas kasi ito buo na eh.
Ay, yung gate na lang iwas.
Yung in gate na lang ang iwas.
Oo, oh, po pwede, Nay.
Dito na lang siguro kami mag-gate.
Huwag siya lang itapat sa pinto.
Oo, huwag niya itapat sa pinto.
Doon sa dulo po. Pwede siguro yon.
Hmm. Kasi, halimbawa, kung katapat siya ng gate, pagka napasok yung gate, diretso na sa pinto.
Diretso na.
Diretso pinto.
Opo.
Di ba? Para hindi po kayo ano.
Grabe sa suggestion ni Burnok, ano?
Nino?
Ang lupit ng mindset nito.
Ay, oo, yan ang gusto ko kay Burnok.
Siguro ang gate nito nasa taas.
<laughs> Yung gate ko. <laughs> Yung gate ko ano eh. Wala talaga makita. <laughs>
Oo.
Lupit mo.
Oh, lupit, lupit. Oh, tapos na, saan, saan pa? Ano pang uh, itutur nyo sa akin?
Uh, ito, ang balita natin.
Hmm. Oh, dito sila nagluluto. Ano po?
Ito, nalagyan na namin ng graba.
Graba. Saan na yung graba?
Opo, di pa ako sure ha kung ano yun, tama na ba yun o dadagdagan pa. Kasi si kuya mo lang nakakaalam.
Hmm.
Nilipat namin dyan yung mga plywood kasi dito yun namin nalagay eh.
Saan yung mga plywood? Ah, ito.
Ayan po, yung sobra.
Ay, ang dami.
Yeah.
Opo.
Ang dami sobra o ano, sakto na yan.
Ano pa po, magawa, gawaan po yung mga bata ng double deck tsaka
Gagawa pa kasi division.
Ah.
division dito din din.
Ah, sinama niya naman na yan sa ano, 'di ba, pagbili natin.
Opo, opo.
Oh, dito ano po ito? Ito.
Ito.
Ito, ang laki ng bintana pala, kita yung dalawa.
No,
Dapat lagyan.
Oh,
may tungtungan si Boogie, no?
ah!
Oh, hindi, nakaluhod. <laughs>
Baka matutuwan dito.
<laughs>
Pera.
Nakaluhod, nakaluhod yan. Sa timba. <laughs>
Matindi.
Pambira. Oh, ito yung parang ah, lamesa nila nanay.
Opo.
No. Ito ay ah, yung flooring na inapakan natin ay lupa pa, mga kapapi. No?
Di, ito ata yung una mong binigay.
Yung una, unang-una,
Ay, ito ba yung una, no?
Oo, una mong binigay.
Yung unang-una.
putikan lang.
O, naputikan lang.
Kasi sabi mo nun, yung mga bata kasi, yan, ano eh, mga walang
Opo.
Naglalawa.
tsinelas, so,
Mm.
Mm.
madulas.
Mm. Ayan na, mga kapapi.
Medyo malinis na siya ng konti kasi may graba na.
Opo.
<laughs> Hindi katulad dati na as in madidiri ka kasi ang putik pag na ulan.
Mm. Mm.
Ngayon, medyo maayos na ng konti.
Mm. Ay, pogi daw si Luigi.
Ay, grabe si Luigi.
<laughs>
Eh, si Lawrence.
Puging-pogi.
Oh.
Ah.
Ah.
Ano ba si Lawrence? Uh, sabi mo daw Darna.
Ayoko po.
Ayaw mo.
Bakit ayaw mo?
Bakit ayaw mo?
Bakla lang po yan.
Uy!
<laughs>
Di ko sinasabi yun. Darna? Baka ikaw.
Pambera.
Ayan na. Paano yung ilaw niyo po rito?
Wala po, ano, ano, cellphone lang po. Kaya pinapahiram po ako ng tiyahin ko ng ano, solar na, oh, na ilaw, chargeable.
Solar panel. Oo. Tapos, ito, ano po ito?
Dapat yon magkakabit kami dito kaso hindi kami pinayagan kasi marami na kasi sila dyan.
Oh. Ah, marami na sila dyan. Hindi, dagdag po kayo para marami kayo.
Mm.
<laughs> Hindi na daw po kaya eh kasi talyer po ito.
Di ba? Ah, hindi na kaya. Ah, talyer. Oo.
Opo.
Eh, dun po sa dulo.
Sa dulo, hindi rin kami pwede doon.
Hmm. Bakit?
Doon, nag-offer si kuya mong nakaraan, sabi ni kuya mo, baka naman doon kasi Bisaya din yun eh.
Hmm. Hmm.
Magda-down na lang kami, tas bili ako ng wire at saka ano. Pumayag naman.
Hmm.
Kasi naawa nga sa amin kasi kawawa daw mga bata, malamok masyado.
Opo. Eh, ano na lang po siguro kung may makausap kayo na matatapan nyo. Di ba?
Opo.
Hmm.
Yun ang pinag-usapan namin ni kuya mo at saka yung may-ari.
Tapos, ito, ito, lalagyan pa po ba ito ng dingding dito?
Opo, meron po. Yung ito, ang dami pa naman natin plywood eh. Naka-set na yan eh.
Oo.
Kung dito, kumpletuhin natin to.
Hmm.
Tapos yung ano, mga bintana, pintuan, tapos yung division natin, tsaka dito.
Opo. Ay, baka mauntog kayo, Nay. Pako ito.
Tsaka yung ano, yung double deck ng mga bata, para yung mga bata hindi nakahi para hindi
Hmm. Dito ka, Nay, dito. Ma dito, dito, dito. May pako dyan. Huwag dyan, pambira.
<laughs> para hindi ano, hindi naka ano yung mga bata, naka pag 'di ba sa ano po, simentado.
<laughs> Dito. Hmm. Eh, sa ngayon, paano kayo natutulog po sa ngayon?
Pansamantala, lalatag lang muna namin yung plywood.
Oo.
Doon po kami maglatag ng higaan namin dito sa may graba na to.
Opo. Mm.
Eh.
Yung mga ayos-ayos na rin yan, ano, konting-konti na lang. Di ba, Nay?
Kunting tiyaga-tiyaga na lang po. Marami pong salamat sa Papa Dins.
Oo. Mm.
At malaking tulong po kayo sa pamilya ko.
Thank, welcome po. Mm. Welcome po, Nay.
At uh, belated happy birthday po ka-business official.
Ay, grabe.
Maraming salamat po sa iyo sa pagtulong mo sa amin.
Mm.
Kung hindi dahil sa inyo, siguro ngayon, hindi pa ganito sitwasyon namin. Kaya lubos-lubos nagpapasalamat yung pamilya ko. At lalong-lalo na po sa Panginoon dahil dinala po kayo para sa amin. Thank you, thank you po sa inyong lahat.
Mm.
Lalo na po sa sponsor na tumutulong po sa inyo.
Mm.
Thank you po.
Welcome po, Nay. Ano, ito, konting tiis na lang, mga kapapi, matatapos din ito. Oh, ayan. Ito yung mga materyales pa natin, oh. Ang makapal pala itong plywood.
Opo.
Oh. Anong size po ito?
One half po.
Ah, one half. Oh, makapal nga siya. Oh, mga kapapi, oh. So, ito yung uh, plain sheet. Ayun na, dun sa mga bago po sa aking channel, panoorin niyo po yung istorya nila Lawrence. Yung fifteen magkakapatid, mingi po kami ng suporta sa inyo. Pakipanood niyo po yung mga vlog natin sa kanila para mas lalo niyo pa silang makilala. At uh, Kasama po namin kayo mga kapapi sa pagtulong natin sa ating uh, mga kababayan. No? Hmm. Ayan. Dito. Oh, hindi na sila maputik. Diba?
Di ba ilang division to, te?
Oh, bali ilang division daw po.
Ano, bali siguro kwarto namin, tapos dito sa mga bata, bali dalawa lang, tapos lagyan natin sila dito ng double deck para,
Mm.
Double deck lang.
para hindi sila nakahiga sa sahig.
Mm.
Tapos siguro po, pagka halimbawa gawa na to, tapos na, para iwas din kayo sa lamok, siguro yung mga abubot na hindi naman nagagamit,
Opo.
Ah, yun. Tama, tama.
labas nyo.
Galing ni Intoy doon ah.
O, syempre kasi
Oh, grabe.
Mm.
No.
magaling to eh.
Oo.
Grabe mag-isip mo.
Oo.
Grabe talaga.
Grabe mag-isip no, Kuya Bogs.
Matindi.
Mm.
Matindi. Meron ka pala nun. Ay, de, joke lang.
Oh, meron, bro. <laughs>
<laughs> Joke lang.
Wala pala tayo nun, no?
Yung mga lumang yero, nasaan na po?
Oh, yung mga lumang yero na eh.
Ayun po.
Ayun.
Nasaan?
Oh, tama-tama.
Inaka... Opo.
Magagamit nyo po yan. Pagawa na yung C R.
Ah, pwede.
Ayaw talaga magpatalo, oh.
May ano po, may hukay na po kami doon, may pangsamantalang C R.
Ah, meron na.
Oh.
Pero wala pa pong bowl yun. Ano, yung luma siya na bowl.
Ah, kahit luma na bowl.
Opo, pwede naman.
Mm.
At uh, linis na lang, di ba?
Opo. Bali, makukubira na rin yun ng maayos kasi meron na siyang ano.
Mm.
Yes.
Saan po ang uh, magiging C R po pala niyo rito?
Yun po, yung dating bahay namin doon. Yung dito sa ano.
Saan, saan? Saan?
Dito po, yung tabing-tabing
Ito yung
Yung dati,
doon.
mga ano, mga papi, semento. Hmm. Ayan na. Oh, ayan sila Rhea, oh. Ay, grabe.
bantay ng bata.
Oh, sipag.
Sipag ni Ate Dobby po.
Mm.
Kala ko tinatanong kanina ang yero.
Mm.
Gusto niya iuwi.
Kala ko ibebenta.
<laughs> Oo.
Hindi, grabe. Siyempre magagamit pa nila yun para sa C R.
Ah.
Oo.
Ah, dyan pa kayo magsi-C R na eh.
Pwede po maglagay sa extension.
Hindi po, ayun yung pinaka-C R namin pa din.
Saan?
Yun, ayun yung lona na yun.
Ah, doon po kayo.
Walang bubong. Opo.
Eh, paano, halimbawa dito, matatapos na ito, saan nyo po ilalagay?
Ang plano ko nga kay kuya mo, kasi wala na silang time para maghukay talaga.
Mm.
Sabi ko, bili na lang siguro ng P V C papunta doon. Mag, nag-ano dito.
Eh, paano yan? Halimbawa, pag ginamit yun, yung lupa. Di ba sabi, dito lang kayo banda?
Yung lupa. Opo.
Oo.
Pag ginamit, pwede rin siguro. Sabi nga ni kuya mo, ba siguro maghukay uli ng panibago.
Mm.
Kaya hmm?
Kahit drum lang, Nay. Drum.
Paano ang drum? Dito kayo na.
Dalawang drum, okay na yun.
Dito kayo. Mm.
Dalawang drum. Kasi dati, nandito pa yung anak namin na isa. Yun ang nakakatuwang namin dyan sa ganyang gawain.
Mm.
Ngayon, kasama niyo na po yun.
Opo. Mm.
Kaya kami-kami na lang dito ng mga bulilit. <laughs> Yung mga nag-aaral, tapos sila Marjon, Jimar.
Mm. Mm. Kailan po sila ulit magsisimulan mag-ayos?
Uuwi po yun si kuya mo, Sabado uli ng, opo, tuwing Sabado.
Ah, bali, isang linggo pa ulit.
Opo.
Ah, ganun.
Oo. Kaya na, i, nilatagan na namin ng ano, graba para kahit papaano, mabawas-bawasan na yung trabaho nila pagdating ng linggo.
Mm. Oo, isang linggo pa pala.
Opo.
Mm.
Kala ko ano, araw-araw.
Baka yan na eh. Naglagay na kayo ng graba, baka papatungan pa ng ano yan. Kasi sobrang nipis niyan.
Nang
Nang
yung akala
Yan.
tatambakan pa.
Oo, baka tambakan pa yan.
Oo nga, Nay, baka tambakan pa ito.
Ito. Baka ito yung hinahabol ni kuya.
hindi, ang alam ko po ang level niya.
Pero alam ni Kuya po yan na nagtambak kayo.
Hindi pa niya nakita na
Nagtambak kayo. Nako.
Nako.
ito yun eh, ang level niya. Alam ko ito yung pintuan na to, hindi ito yan doon oh, sa taas.
Saan? Kaya nga, so tataas to rito. Kasi ininibil yan dun eh. Hindi
Mm.
Oo.
naman pwede na pag ganun yung flooring niyan.
Oo.
Oo.
Ngayon, pag hinabol yun dun, mataas pa ang tatambakan dito.
Oo.
Ngayon, babalik niyo to sa sako.
Balik namin sa sako.
Mm. Kasi tatabunan yan, sayang.
Oo nga, ano?
Oo.
Kasi mataas yun dun eh. Tapos dito kayo naglagay ng graba.
Mm.
Hmm.
Kalahat, nakalahati na yata namin yun eh. So, siguro ang gawin ko na lang bukas. Kahigin ko na lang kaya dito banda, no? Tapos tambakan namin.
Di, antayin niyo muna si tatay kung anong plano niya.
Hmm.
Pero sa tingin ko talaga, hahabulin niya yun.
Ito ang habulin niya eh. Ito yung ano niya eh.
Ayan oh.
Mabilis ba yan, Nay? Mabilis?
Means malakbo.
Ha? Mabilis yan, habulin?
Hanggang saan kaya makakarating yan
<laughs>
Ha?
ay?
Ay, dito. Ito yung tamang ano eh.
Oo, diba?
Hindi, maganda yan. Mag-usap na lang kayo ni tatay, no?
Opo.
Hmm. Tapos,
Sabi niya sa akin kanina, gusto daw niyang makita yung ginagawa namin.
hmm.
Sabi ko, nagluloko kasi yung cellphone.
Apo. Hmm.
Hindi masyado kami makapag-usap.
Hmm. Ayun, ano, mga kapapi, ito muna yung uh, siguro update natin dito sa pabahay natin. At eh, nawa ng Panginoon Diyos, nagkakaroon na ng uh, kalinawan, no? Bali, unang gawa pa lang ito. Ilang araw po ginawa ito?
Isa lang po. Nung linggo.
Isang araw lang.
Opo.
Grabe, ang bilis.
Eh, yun ah.
Anim po sila lahat gumawa.
Isang araw lang. Anim.
Aw, anim pala eh.
So, bali, sa, siguro pagbalik nila dito,
Sa linggo parang may naka-skid yata nagagawa ng, alam ko may naka-skid yata ang gagawa ng ano, yung mga bintana.
medyo okay-okay na ito. Mm.
Parang may binigay yata si mister ko, yung kapatid din niya.
Mm. Ayos, ano, mga kapapi. Eh, mga bata, uh, tumutulong naman po sila sa tuwing linggo.
Opo. In, <laughs>
Ano po ba, linggo talaga sila gumagawa?
Opo. Tumu- linggo lang ang available nila eh. Papa Dins eh.
Ah, okay. Hindi talaga ako makapunta nun.
Opo. Sayang nga eh.
Hmm. Sayang eh. Sa ibang araw ba, hindi talaga sila gumagawa?
May, ano, may video konti yung tiyahin ko kasi pumunta siya dito. Sabi ko sayang, ma video sana natin para maisin ko kay Papa Dins kung paano yung update.
Oo. Sayang naman, ano. Kung Sabado sana, may...
Hindi kakayanin Papa Dins eh.
Pero may gagawin sila ngayon linggo.
Opo.
Meron po?
Ito, gagawin nila. Di, wala naman po silang pasok na.
Ay, hindi, pwede. Pwede siguro. Ah, uh, pwede siguro. Ako nang bahala kung sino mag-update sa atin sa linggo.
Hmm.
No? Kung sino sa mga kagwang natin ang pwedeng mag-update, mga kapapi. Kasi pag linggo, nasa church po ako eh. Ah, simula umaga hanggang uh, hapon, no, mga kapapi. Hmm.
Ayan po muna ang update dito. Kasi gusto ko sana, kaya tinatanong ko kung pwedeng magpaano rito. Gusto ko sana magbigay ng merienda dito sa mga bata habang gumagawa-gawa. No? Ano bang gustong merienda ni Luigi?
Hmm?
Ha?
Pajibar lang kayo, pajibar.
Ah,
Pajibar? Asa si Pajibar? Saan daw?
Ito, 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 ito.
Ha?
Naghakot.
busy.
Pambira.
Pajibar.
Ito ba yung cellphone na yun, Nay?
Opo.
Akala ko naglolo ko.
Ewan ko dyan sa kanya, nag ano, may tape-tape na po <laughs> yan eh.
Paj- Pajibar ang gusto mo eh. Wala ka mang ginagawa.
Oo.
Naglalaro ka lang.
Ano gusto mo, be?
Meron, ay may timba siya,
Pajibar. Saka
Pajibar?
kanya.
candy.
Ha?
Ayan, yung maliit na timba.
Saka candy.
Yung kulay puti.
Ah, may sarili siyang gamit.
Oo. Hindi siya payag na hindi, hindi siya
Pajibar?
Oo.
salukan.
Anong oo?
Opo.
Opo.
Ay, pagka puro oo, hindi na ako ano rito.
Hindi na babalik si Papa Dins.
Oo, hindi na ako babalik. Pagka puro opo.
Hindi ka na love-love.
Ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Oo.
Busy.
<laughs>
Busy ah.
Ano gusto merienda ni Luigi?
Busy.
Hmm.
Busy, busy ka.
Ha?
Palamig sila.
Ha? Ano daw? Ayaw.
Pajibar po.
Pajibar. Eh si Lawrence, ano bang gusto?
Akin palamig. Kahit ano lang po.
Kahit ano.
Madami akin pajibar.
Ah, madami.
Ah, madami rin daw Pajibar.
Ang galing mag-request ah.
Grabe na request ka.
Oh, Pajibar talaga.
Kala ko nagpatago.
Panji ba?
Oh, ito si, ano, Rhea, anong gusto merienda?
Pajibar po, tsaka ano, soft drinks.
Pajibar, tsaka soft drinks. Oh, grabe. Ilan ang gumagawa po rito, Nay? Anim?
Ngay- Ngayon, opo, anim na tao po.
Anim sila.
Opo.
Oo. Tapos ilan yung mga bata?
Kami po lahat, tumutulong-tulong.
Ilan?
Kami lahat dito.
One, two, three, four, five.
Pati nga po yung pamangkin ko, tumutulong din yun sila.
Ah, okay.
Kanina.
Mm.
Hakot din sila.
Ayos, ano, mga kapapi. Abangan niyo po iba pang uh, mga kaganapan dito sa ating uh, pabahay. So, <clears throat> oh, may gusto sabihin sila Lawrence, sila Rhea.
Akin!
Oh.
Juice! Daw po yan siya.
Juice.
Ha?
Aba.
Ano gusto sabihin ni? May gusto kayo sabihin? O, bigyan ko kayo ng uh, pagkakataon.
Marami pong salamat sa pagpunta niyo po dito, tsaka po sa nag-sponsor. Ayos na po yung bahay namin.
Ayos na.
Maraming maraming salamat po. Yun lang po.
Mm-mm.
Maraming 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 salamat po sa mga ano po, mga graba po, to sa sa buhangin, sa mga dos por dos po.
Oh, grabe na isa-isa talaga ni Luigi.
Pako, pako, pako. Kasi pako.
Pako, yung pako.
Tsaka sa pako rin po.
<laughs> Oo.
Pambera.
Oh, si Rhea, may gusto daw sabihin?
Maraming salamat lang po sa sponsor, tsaka po sa ano, sa pabahay, tsaka rin po sa Papadinz T V. Thank you po.
Hmm. Alright. Oh. Konting taste na lang, no?
Apo.
Konting taste na lang. At uh, salamat sa Panginoong Diyos, mga kapapi. Sa Diyos ang uh, lahat ng kapurihan nito. Oh, umuulan na.
Oo.
Paano po, tutuloy na rin kami, mga kapapi, at uh, salamat sa inyong uh, pagsama.
sa amin ngayong araw na ito. At uh, kita-kits tayo sa susunod na vlog mga kapapi, ano?
Dito daw kayo, dito.
<laughs> Nagsisiksikan sila dito.
Umuulan, umu umuulan, umuulan.
<laughs> Ayun, uh, God bless po sa ating lahat. Uh, kita-kits tayo next vlog. I love you all. Ever say goodbye. Tomorrow is another day!
Tomorrow is another day!
Bira banat!
Ginagawa
Lipad!
Banat lang.
pa.
Mga kapapi.
Ganun po. Tulong tayo mga bata.
Yeah. At uh, ingat kayo dito, Nay, ha? Ingat po kayo rito.
Opo, salamat po.
God bless po, God bless. No?
Sige.